Magandang araw mga bata, narito na ang ating aralin sa GMRC ngayong Week 4. Ngayon, nais kong suriin ninyo, ayan, o hanapin at ituro sa loob ng malaking parihaba o puzzle ang mga salitang nasa metacard. Tubig. Yan, nasan kaya ang tubig dito? Nahanap niyo na ba? So, nandito ang tubig. Kasunod, kuryente. Saan kaya dito makikita ang kuryente? Pababa ito, pababa. Nakita niyo ba? Narito ang kuryente. Kasunod, pagkain. Pagkain. Kita niyo na ba ang pagkain? Narito. Kasunod, pagtitipid. Pagtitipid. Nakita niyo na ba? Narito. At ang huli, matyaga. Matyaga. Yan, narito ang matyaga. So ngayon, mga bata, nais kong basahin ninyo ang mga salita. Pagkain, tubig, kuryente, pagtitipid, matyaga. So sa araw na ito, inaasahang makakatukoy kayo ng mga paraan ng pagtitipid ayon sa inyong sariling kakayahan at inyong maipapahayag ang sariling paraan ng pagtitipid na makatutulong upang matugunan ang inyong pangangailangan. So ngayon, ayan, alamin natin ng mas malalim ang kahulugan ng bawat salita. Makinig ng mabuti sa aking sasabihin sa mga pangungusap. Tukuyin kung alin sa mga nakasulat sa metacard ang aking hinihingi. Yan. So, ito ba ay matyaga, pagkain, pagtitipid, kuryente, tubig? Handa na ba kayo? Ito ay ang kakayahang magpatuloy sa paggawa ng isang bagay sa kabila ng mga hadlang. Anong tawag dito? Anong pagpapahalaga ang tinutukoy dito? Ito ay pagiging matyaga. Next, ito ay nagbibigay ng lakas at nutrisyon upang mapanatiling malusog ang ating katawan. Ano yun? Pagkain. Next, ito ay malinaw, walang kulay at walang lasa na likido na iniinom natin upang manatiling malusog at masigla ang katawan. Ito rin ang ginagamit natin sa pang-araw-araw na gawain tulad ng paliligo, paghuhugas ng kamay, pagluluto at iba pang mga gawain. So ito ay tubig.
Ito ay mahalagang enerhiya na nagbibigay ilaw, nagpapatakbo ng mga gamit sa bahay at nagpapagana ng maraming bagay na ginagamit natin araw-araw. Ano ito? Kuryente. Ito ay gawi o pagkilos ng maingat at matalinong paggamit ng mga yaman o resources upang maiwasan ang pag-aaksaya at pagkakaroon ng ipon para sa hinaharap. So ito ay pagtitipid. Ngayon mga bata, nais kong makinig kayo sa isang maikling kwentong aking babasahin. Si Mia. Si Mia ay batang nasa unang baitang na laging nagsasanay magtipid. Tuwing matatapos niyang gamitin ang ilaw sa kanyang kwarto ay tinitiyak niya na naka-switch off ito pati na rin ang electric fan. Pag sinabing switch off, nakapatay. Sa tuwing sila ay kakain, kumukuha siya ng tamang dami ng kanin at ulam dahil dito ay walang naaksayang pagkain. Sa tuwing siya ay magsisipilyo ay gumagamit siya ng sipilyo, toothpaste at baso para sa kanyang tubig at hindi direkta sa gripo. Sa pagtulong niya sa kanyang nanay sa paghuhugas ng pinagkainan ay gumagamit siya ng palanggana. Pinandidilig din nila sa kanilang mga halaman ang mga tubig na pinagbanlawan. Dahil dito ay nakakatipid sila ng tubig at may mga nagagamit pa sa ibang mga pangangailangan ang pamilya ni Mia. Naintindihan niyo ba ang ating kwento? Kung hindi, maaari niyong balikan ang ating video. So, tama ba ang ginagawa ni Mia sa ating kwento? Opo, siyempre. Bakit? Dahil mahalaga ang pagtitipid. Kaya gaya ng mga nakaraan nating aralin, ang pagtitipid ay makakatulong sa atin upang sa panahon ng pangangailangan, meron tayong may naipon, ano? Yan. At saka isa pa, kahit na tayo ay nagtitipid ng kuryente, ng tubig, ng ilaw, at mga gamit sa paaralan, nakakatipid tayo ng pera, no? Sa pagtitipid natin yun, nakakatipid din tayo ng pera. Kasi hindi malaki ang babayaran sa tubig, hindi malaki ang babayaran sa kuryente. So yan, kaya mahalaga ang pagtitipid ng mga... So ngayon, nais kong sagutin niyo ang mga sumusunod. Natapos na ang inyong klase at kayo ay pauwi na. Napansin mong naka-switch on o nakabukas ang electric fan. Ano ang gagawin mo? O syempre, dapat papatayin mo. Bakit? O kahit hindi kayo ang nagbabayad sa paaralan, ay makakatulong kayo upang makatipid. Yan, sa kuryente ang paaralan. Malay mo, dahil sa hindi tayo nagtipid sa paaralan ng kuryente, tumaas ang bill at maubos yung pondo na nakalaan para sa pagbabayad ng kuryente. No? Napansin mong wala nang gumagamit ng ilaw sa inyong sala, anong gagawin mo? O, syempre, dapat ito ay iyong papatayin.
Nakalimutan ng iyong nanay na isarado ang gripo sa lababo. Ano ang iyong gagawin? Bakit? O, syempre, dapat papatayin mo. Baka tawagin mo pa ang nanay mo na, "Nanay, hindi niyo po naisarado ang gripo." Alam niyo, minsan ang mga magulang nagiging makalimutan sa dami ng ginagawa. Minsan pati nagmamadali sila. So, yun na lang ang maitutulong niyo sa inyong magulang, no? O, inanyayahan ka ng iyong kaibigan sa kanyang kaarawan. Napakaraming inihandang pagkain. Pagkakataon mo nang kumuha ng paborito mong adobo. Gaano karami ang kukunin mong adobo? O, syempre dapat yung tama lang. O, alalahanin mo, hindi lang ikaw ang bisita. Marami pang kakain. Kaya dapat yung sapat lang at hindi maaaksaya. Nagmamadaling umalis, papasok sa opisina ang iyong tatay, hindi niya na-switch off ang radyo. Anong gagawin mo at bakit? O, syempre ikaw na mismo ang magpatay. O, dahil makakatipid kayo sa kuryente. So, anong nararamdaman mo habang ginagawa? O, naranasan nyo na ba yung mga sitwasyon na gano'n kung saan nakapagtipid kayo? Ayan, ano kaya ang mararamdaman nyo? Siyempre, ito ay, ayan, mga may laking galak sa inyong puso kasi gumawa kayo ng isang magawain na mabuti. So, ano-ano ang natutunan mo sa ating isinagawang pagtugon sa talakayan? So, natutunan nyo na talagang mahalaga ang magtipid. Ano, hindi lang tayo basta nag-aaksaya. Huwag iiwanan ang mga nakabukas ng electric fan, ang TV, ang ilaw, kung wala namang gumagamit. Yan, okay? So, bakit mahalaga ang pagtitipid at pagtitiyaga? Bakit na pumasok dito yung pagtitiyaga? Halimbawa, tinamad ka ng manood ng TV, nakakita ka ng laruan, bigla kang naglaro. Tapos, hindi mo pinatay ang TV. So, hindi ka matyaga. O, bakit teacher po hindi matyaga? Siyempre, hindi mo muna pinatay yung TV. Gaano ba kahirap patayin ang TV? Hindi nga yun mahirap patayin. So, marami kasi ngayon ang napapansin ko, mga bata na pag may nakitang ibang bagay, iiwanan na kaagad yung huli nilang ginagawa na hindi pa nila naayos o napapatay, ganyan. O kasi hindi pa nararanasan kung paano ba kumita ng pera. So, hindi ganun kadaling kumita ng pera mga bata. Ang mga magulang nyo ay lagi nag-iisip kung paano babayaran ang tubig, ayan, kuryente, minsan bahay pa. So, sa dami ng bayarin, ay dapat tumulong tayo sa pamamagitan ng pagtitipid. Paano mo maisasagawa ang sariling pagkaraan ng pagtitipid? Halimbawa, kagaya ng ginawa ni Mia, sa pagtututbrush, gumamit siya ng baso para hindi natatapon yung tubig, no? Kasi yung iba nagbabanlaw ng bibig tapos nakabukas pa ang gripo, hindi pinapatay. So, nagsasayang tayo ng tubig. O kagaya pati ng pag kayo ay naglaba o naglaba si nanay, pwedeng huwag itapon muna yung mga pinagbanlawan tapos ididilig nyo sa halaman. O makakatipid na kayo.
So, mahalaga ang pagtitipid dahil ito ay naliligan ng ating pagiging matyaga. Yan, okay? So, basahin natin ang tula. Ako ay magtitipid. Ang pagtitipid ay mahalaga. Matalinong paggamit ng tubig at kuryente ay isasagawa. Maging sa pagkain, kumuha ng sapat, walang maaksaya, iyan ang dapat. So, ano ang mensahe ng tula? So, dapat daw tayo ay maging matipid. O wala daw dapat makaaksaya dahil yun ang nararapat. Pag tayo ay nagtipid, so malaki ang matitipid nating pera. So, ngayon, nais kong punan ninyo ng letra ang patlang upang mabuo ang salita. Ano kaya nawawala dito? Yan, A, pagkain. Ito kaya, U para sa tubig. E para sa kuryente. I para sa pagtitipid. At A para sa matyaga. So, ngayon na natutunan nyo na ito, nawa ay matuto na kayong magtipid sa inyong simpleng pamamahay. Mahusay ninyong natukoy at naisa-isa ang mga sariling paraan ng pagtitipid na may paglinang sa pagiging matyaga. Ngayon, basahin muli natin ang tula. Ako ay magtitipid. Ang pagtitipid ay mahalaga. Matalinong paggamit ng tubig at kuryente ay isasagawa. Maging sa pagkain, kumuha ng sapat, walang maaksaya, iyan ang dapat. So ano ang naging damdamin nyo habang binibigkas ang tula? Naramdaman nyo ba? Naintindihan nyo ba ang tula? So, hindi na dapat kailangan na tayo ay maghirap bago natin maranasang magtipid. No? Hindi porket marami kayong pera o marami kayong pagkain ay kayo ay mag-aaksaya na. Kagaya ng iba, halimbawa marami kayong baon sa school, tapos hindi nyo muna kayang ubusin yung pagkain mo. Huwag mong itatapon. Pwede mo munang ibalo, tapos iuwi. Yan. Tapos pag nagutom ka sa bahay, saka mo kainin. Pero hindi mo itatapon. Alalahanin nyo, maraming tao ang nagugutom. Yung iba nga, kahit nasa basura na, kinakalkal pa nila yung pagkain para lang may makain dahil wala na silang pambili. So, wag nating antayin na tayo ay makaranas ng taggutom bago natin mapahalagahan ang bawat maliliit na bagay. So, bakit nga kailangan tayong magtipid? Ayan, para sa oras ng pangangailangan, tayo ay may magagamit. So, ngayon, makinig ng mabuti sa bawat pangungusap na aking babasahin. Yan. So, sabihin niyo lang masayang mukha kung tama at malungkot kung mali.
Ang pagtitiyaga ay kakayahang magpatuloy sa paggawa ng isang bagay sa kabila ng hadlang. So, ang sagot dito ay happy face. O, yan. Ang pag-aaksaya ay gawi o pagkilos ng maingat at matalinong paggamit ng mga yaman o resources upang maiwasan ang pag-aaksaya at magkaroon ng ipon para sa hinaharap. So, ito ay sad face. Bakit po? Pag-aaksaya daw ay pagkilos ng maingat. Hindi yun pag-aaksaya, kundi pagtitipid. Ang kuryente ay mahalagang enerhiya na nagbibigay ng ilaw, nagpapatakbo ng mga gamit sa bahay at nagpapagana ng maraming bagay na ginagamit natin. So, ito ay happy face. Yan. Next, ang soft drinks ay malinaw na tubig at walang lasa na liquid na iniinom natin upang manatiling malusog at masigla ang katawan. So, ito ay sad face. Hindi yun soft drinks. Ano yung malinaw na likido? Ito ay tubig, hindi soft drinks. So, ang pagkain ay nagbibigay ng lakas at nutrisyon upang mapanatiling malusog ang ating katawan. Okay, ito ay happy face.